Magandang araw, Sir Eppie. Magandang araw, mga kamag-aral. Ako nga po pala si Cadence Valenzuela mula sa Baitang 7 ng Patience. Ako po ang magpepresenta ng Likas na Yamang Timog Silangang Asya at Likas Kayang Pag-unlad. Unahin muna natin ang Likas na Yamang Timog Silangang Asya. Ang mga halimbawa nito ay burol, bundok, bulkan, puno, halaman, gulay, prutas, tubig at marami pang iba. Dito tayo kumukuha ng mga kagamitan at mga pagkain na ginagamit at kinakain natin. At ang susunod na itatalakay natin ay likas kayang pag-unlad. Una, ang pagsama ng mga usaping pangkalikasan sa paggawa ng desisyon. Pangalawa, pagsama ng mga isyung populasyon at kapakanan ng nakararami sa pagpaplano ng pag-unlad. Pangatlo, pagbawas ng paglaki ng mga rural na lugar. Pang-apat, pagpapaigting ng edukasyong pangkalikasan. Panglima, pagkakaroon ng mga sistema para sa mga protektadong lugar. Pang-anim, pagpapaganda o pag-aayos ng mga nasirang ecosystem. Pangpito, pagpigil sa polusyon. At ang panghuli, pangwalo, pagpapalakas ng suporta at partisipasyon ng mga taong bayan. At dito na po nagtatapos ang aking presentation sa Aralin Panlipunan 7. Maraming salamat po.